What's up mga idol, ay nandito tayo ngayon sa Daang Hari mga idol. Ayan, papasok ng Daang Hari ito. Ayan, galing tayo ng District Mall. Ayan mga idol, kasama natin si Grainy. Ayan, ngayong araw na to mga idol ay may top speed natin siya. Medyo matagal na sa atin si Grainy mga idol, pero ngayon lang tayo nakahanap ng pagkakataon na i-top speed natin siya dito sa Daang Hari. Ayan mga idol, ito si Grainy mga idol, ayan, kunting kwento lang. Ayan, nabili natin to sa isang babae. Ayan, babae ang may-ari nito mga idol. Pure stock po talaga siya mga idol. Wala po siyang kuan, wala siyang naipalit dito, wala pa napalitan talaga. Ultimo gulong nito mga idol, galing pa sa kasa yan. Ang unit nito mga idol ay Mio MX 125 carb type. Yan, carb type po ito mga idol. Stock, ayan, lahat, tambocho, pati yung looks mga idol, basta wala pang nabago dyan. Yan, ngayon mga idol, subukan natin i-top speed. Kasi last year nakapag top speed tayo dito sa ating tawag dito, yung ating Quick 125. Yan, ngayon si Grainy naman. Yeah, let's go mga idol. Subukan natin i-top speed to dito. Alright, let's go mga idol. Papasok na tayo sa Daang Hari. Okay, camera check. Ayan, umiilaw. Okay. Ayan, iano natin, itutok natin dito sa ating.
So ito mga idol ay 60 km na po ang ating takbo at subukan nating itudo mga idol. Ayan, tingnan natin kung hanggang ilan ang abutin na top speed ni Grainy. Ayan, since medyo malinis ang kalsada dito mga idol, ayan, try natin. At ito mga idol ay umabot na tayo ng 80. Ayan, 80 km. Okay, bulo-bulo pa tayo mga idol. At tingnan natin, medyo tumaas na tayo mga idol hanggang 90. Ayan, nasa 90 na po tayo. At medyo paliko mga idol, kaya hindi pwedeng magtulin, kaya bagal-bagal tayo ulit dito. Ayan, mahirap mga idol. Ayan, doon tayo sa unahan kung merong medyo diretso. Eto mga idol, try natin dito mga idol. Okay, ayan, nasa 80, 70 na po tayo, 70. Ayan, tuloy-tuloy lang natin mga idol. Ayan, hindi tayo pwedeng magpatulin mga idol kasi ang daming ginagawa pala dito. <laughs> Kaya pasensya na mga idol, ayan, medyo maburnada yung ating top speed ngayon. Ang daming ginagawang kalsada dito sa Daang Hari. Yeah, sorry, parang hindi natin ma-top speed tong ating motor ngayon. At ito mga idol, try natin medyo diretso dito. Ayan, meron tayong 100. Ayan, umabot ang 100 mga idol. Ayan, subukan pa nating ibirit mga idol ng konti. Ayan, medyo paliko at takot tayo sa paliko mga idol, kaya bawas tayo dyan. Kaya ito mga idol, yan, medyo hindi tayo makapag top speed ng maayos dito mga idol. Bukod sa ano mga idol, bukod sa marami tayong kasabay at meron ding mga ginagawang kalsada, kaya nako, delikado. Kaya ano lang tayo mga idol, pasensya na. Ayan, gawin na lang natin ulit to sa susunod. Kung sakasakaling makahanap tayo ng magandang lugar na pag top speed natin. At ito mga idol, at hindi na rin talaga pwedeng dire-diretso kasi mayroon ng stoplight po dito sa may Vermosa mga idol. Dati kasi wala pa yan, pero ngayon meron na. Kaya sa nagbabalak mag top speed dito sa Daang Hari mga idol, yan, galing kayo ng SM Molino papuntang district sa may Aguinaldo Highway, ay hindi na natin magagawa yan.
Dati walang stoplight dito. Kaya busy na kasi yung Vermosa kaya
Alright. <clears throat> At dito mga idol, ayan, kitang-kita naman may stoplight sa may Vermosa.
ay, stoplight mga idol.
Tapos sa unahan meron na naman ulit. Kaya bawal talaga. At bawal naman talaga. <laughs> Ayan. Okay, hindi naman tayo nangangarira dito mga idol. Ayan, try lang natin. Sa bagay, nakaano tayo, nakaabot naman tayo ng 100 km per hour. Ayan, ito mga idol, ayan, birit natin konti. At ito mga idol, naku po, 100 km mga idol, pero paliko na naman. Ayan. Ayan, nagbagal na naman tayo. At ito, dire-diretso, malapit na tayo sa may SM Molino. Sheesh! Ayan.
Stoplight na.
Stoplight na naman yan mga idol. Kaya hindi na pwedeng magpatak-patakbo na matulin dito sa ano mga idol, sa Daang Hari.
Ayan, oh.
Kaya ingat-ingat na lang mga idol. Yan. Alright. Pa SM Molino na tayo mga idol. Yan. Malapit na tayo sa SM Molino.